Monique, nagmamadali si ate ah. Si Papa may sakit. Ikaw nang bahala sa kanya. Tsaka malaki ka na, kaya mo na yan, okay?
So guys, sana malinaw yung mga instruction ko sa mga bagay na dapat natin gagawin for this month para sa ikakaganda ng project natin, okay?
All noted, ma'am. And ito, tapos ko na yung pinagawa niyong proposal. Pasay na.
Okay, thank you.
Ma'am, sorry po, na-late po ako.
Bakit?
Ma'am, kasi nag-asikaso pa po ako sa mga kapatid ko eh. Tsaka si Papa po kasi may sakit.
Alam mo, hindi valid reason yan. Sana inagahan mo yung pag-aasikaso.
Alam mo, Jen, tama siya. Dapat nag-asikaso ka ng maaga para maaga kang nakapasok. Kasi alam mo, sa uri ng trabaho natin, kailangan lagi tayong on time. So next time, ah, gusto ko maaga kang papasok, okay? Ayoko na nang malilate ka pa.
Okay, ma'am.
Okay, thank you. So go, go back to work. Saan pang pipirma?
Dito po, ma'am.
Okay.
Oh, nak, parang pagod na pagod ka. Okay ka lang ba?
Okay lang po ako, Papa. Marami lang po talagang paperworks. Tsaka konting pahinga lang po to.
Oo, tama yan. Magpahinga ka rin paminsan-minsan. Huwag mo masyado sinusubsob ang sarili mo sa trabaho kasi nakaka-pressure din naman yan eh. Kailangan ng katawan natin ng pahinga at enjoy. Ayun lang. At saka, huwag mo kaming intindihin ng kapatid mo. Malakas pa ako, oh. Marami pa akong magagawa. Ang importante dyan, alagaan mo rin yung sarili mo at magsaya ka din. Kayang-kaya pa namin yan.
Miss, ba't ngayon ka lang? Late ka na naman.
Kaya nga eh, ang tagal kasi ng jeep.
<clears throat> Dito na pala si Miss Late eh. Tapos na meeting namin, paano ba yan? Tanong mo na lang dyan sa bida-bida mong kaibigan yung mga napag-usapan namin.
Oh, andito pala si Jenny eh. Tamang-tama, guys, I almost forgot. May good news nga pala ako para sa inyo. By next week, gusto ko magpasa kayo sa akin ng presentation individually. Dahil sa presentation na yon, doon kami magbe-base kung sino ang ipopromote namin as new manager. Okay?
Wow. Ako na to, guys. Huwag na kayong mag-abala. Kayang-kaya na to.
Well, let's see that. Um, I'm expecting you na mas na maganda ang presentation na ipapasa niyo sa akin by next week. Kukunin ko yun sa inyo, okay?
Yes, ma'am.
Okay, thank you. Go back to work, guys.
Thank you.
Bes, busy ka ba?
Uy, Bes, ikaw pala yun. Hindi. Bakit? Ano yun?
Makikisuyo sana ako nitong report ko eh.
Ay, grabe talaga siya. Report na kaagad. Yung sa akin, di ko pa natatapos. Ikaw pa lang yung makakapagpasa nito. Pero, bakit? Hindi ka ba makakapasok?
May emergency kasi ngayon sa bahay, kailangan ko pumunta agad doon. Tsaka, baka hindi ako makapasok bukas eh. Tsaka, Bes, pakaingatan ah.
Ah, okay. Sige, sige. Ako nang bahala dito.
Kat, ano ba napaka-importante mo sasabihin sa akin para mapasugod ka pa dito ng ganitong oras?
Actually, ma'am, about po kasi ito kay Jenny. Napapansin ko po kasi na masyado na siyang laging nalilate. Napapadalas na rin po yung absent niya. Di po ba tanggalin niyo na lang siya at wala naman siyang naambag sa projects natin?
Ganun ba? Ah, sige, kakausapin ko siya.
Jenny, okay ka lang ba? Magpaalam ka na kaya kay ma'am. Mukhang masama yung pakiramdam mo eh.
Hindi, okay lang ako dyan. Kaya ko pa naman din.
Excuses na naman, Jenny! Gusto mo lang magbakasyon eh. Ba't di ka na lang mag-resign? Total, di ka naman kailangan sa company na to. Hindi namin kailangan yung laging late at laging absent. Kung eight to five yung pasok, dapat five din yung saktong labas, di ba?
Alam mo, Kath, tumahimik ka na lang. Napaka-negative mo eh. Kumain ka na ba?
Actually, hindi pa nga eh. Bakit ililibre niyo ba ako?
Ay, hindi. Ang dami ko kasing scratch dito. Oh. Papakain ko sa'yo. Visit? Alis ka na nga dito.
Girl, soli na natin yung report na kinuha mo.
Ba't pa natin isusoli? Magpe-present na ako bukas, no?
Nakukonsensya na kasi ako.
Mas marami akong sacrifice sa company na to at deserve kong ma-promote kesa kay Jenny.
Pero girl, pinaghirapan niya yun.
Alam mo kung tunay talaga kitang kaibigan, tutulungan mo ako eh.
Pero mali yun.
Ewan ko sa'yo.
Bes, nasa na yung presentation ko?
Ah, dyan ko nilagay sa may ilalim. Dyan ko tinago. Tignan mo. Dyan ko lang talaga nilagay yun eh.
Bes, wala talaga eh. Paano na kaya to?
Girl, saan tayo mamaya?
Mm, kaya, S B na lang?
Pwede rin.
Libre mo ah.
Guys, na-review ko na ang mga presentation ninyo except for Jenny and it's all good. Pero, gusto ko na mag-present kayo sa akin actual. At gusto ko na mauna si Kat. Here's your presentation.
Ma ma'am, hindi po ba pwedeng bukas na lang? Kailangan ko po kasi umuwi ng maaga eh.
No, I want now, Kat.
Bakit ka natatakot? Igawa mo naman yan. Hindi ka ba prepared?
No, I'm prepared, ma'am.
Okay. I-present mo na yung presentation mo.
Okay, um, <clears throat> so, good afternoon, everyone. So, yes, so my presentations, okay, is about um, the procurement risk management program steps. So, we, uh, we will first we will be establishing the overall goals of this program and gathering the data needed to manage the process. So, third of all, um, um, um we would be mo- monitor monitoring the supply base for problems and opportunities. And lastly, we would like to identify the potential risk events by supply category. Moreover, we would like to create um we'd like to create mitigation plans to um for the types of events that might leave the company exposed. And lastly, would like to refine the plan throughout consideration of impact of known events. And that ends my presentation. Thank you everyone for listening.
Mahusay. Halatang hindi mo pinaghandaan at halatang hindi sa'yo ang hawak mong presentation.
Pero mama, sa akin po to. Pinaghirapan ko to, pinagpuyatan ko to.
No, Kath. I know everything. At alam mo ba kung paano ko nalaman? Sinabi sa akin ng best friend mo.
Yung sa report na kinuha ng kaibigan ko kay Jenny.
Bakit niya ginawa yun? Na ninakaw mo ang presentation ni Jenny. And accept the fact that presentation is not yours, okay?
But ma'am, akala ko ba tunay kitang kaibigan? Bakit mo ako nilaglag?
Sorry, be. Maling-mali na kasi.
Although I'm so disappointed for what happened earlier, but I'm happy to announce the new manager of J A Group of Company, Miss Jenny Garvin. Congratulations. Congratulations, Jenny. You deserve, you deserve it. Thank you.
Thank you, ma'am.